Hindi ka nagkakasal.
One thing I'd really like to admire seeing is that mga walang professional jealousy, like especially sa nung araw si Janice at si Julie magkalaban ng mga programa, but they have been good friends since then, hindi ba?
Oo.
And I don't know, it's something really nice to see.
And hindi. <laughs>
<laughs> Eh si Janice naman, ano naman ang role niya dyan?
Matanda siya sa akin dito. <laughs> Matanda siya sa akin dito.
Totoo?
Natuwa naman siya. Natuluyan yung pagtawag ko sa kanya ng ate. Ah, talaga?
Hello everyone, and welcome back on my channel. And I would like to take this opportunity to thank each and every one of you, including my families and friends, for achieving the 5,300 subscribers and still counting. That is of course with all your support at parati ninyo akong sinasamahan sa bawat vlog and episode na ginagawa natin. And for 2021, I promise na mas marami pa akong ihahandog sa inyo as much as I could para sa mga kwento o istorya sa buhay ng Soap Princess na si Julie Vega. And for today's vlog ay pag-uusapan natin at ayon na rin sa ilang kahilingan ng ating mga taga-subaybay ng tungkol sa friendship at kung paano nagsimula ang pagkakaibigan ng dalawang sikat at hinahangaang artista na si Julie at si Janice de Belen. Kaya't huwag na nating patagalin pa, kwentuhan tayo tungkol kay Julie 2021. As we all know, ay maagang nagsimula si Julie sa mundo ng showbiz in 1975 to be exact as a commercial model before joining the movies, while Janice de Belen started as one of the newscaster kids in RPN Channel 9's Junior Newswatch Edition in 1979. In an interview ay sinabi ni Janice na nakikita na sila noon ni Julie in some showbiz functions or gatherings. Pero hanggang hi and hellos lang sila noon, ngitian and nagbabatian. And it's not until they made the movie Mga Basang Sisiw and they starred together for the first time. Pero it's not until they made the movie Flor de Liza na hango sa kanilang parehong sikat na programa na Flor de Luna at ANNALIZA ay doon talaga sila mas lalong naging close at nakilala nila ng sobra ang isa't isa. At ayon din sa mga kwento ng mga tao nakapaligid sa kanila ay talagang naging super close at super naging vibes ang dalawa. Makikitang parati magkakwentuhan ito, nagtatawanan, magkasabay kumain, at madalas ay naglalaro pa sila sa set ng pelikula.
Hindi naman natin maikakaila dahil unang-una ay magkasing edad ang dalawa. Mas matanda nga lang si Julie ng 6 months dahil ito ay pinanganak noong May ng 1968 at si Janice naman ay November of 1968. At napakarami rin nilang bagay na napagkakasunduan and marami rin silang similarities, ika nga. Well, syempre, maaaring itanong ninyo kung ano-ano nga ba ang mga similarities ng dalawang dalagita. Unang-una ay pareho nilang crush si Gabby Concepcion. Kung kaya naman si Mother Lily ay pinabisita si Gabby habang sila ay nagsushooting ng pelikulang Flor de Liza. At syempre pa, ang dalawang dalagita ay super kilig nang kanilang makita si Gabby ng personal for the first time at nagkaroon pa nga sila ng ilang pictorials na kasama ang gwapong si Gabby. Pangalawa, pareho silang dalawa na mahilig sa Sanrio at nangungulekta nito na talagang sikat na sikat nung araw. Pangatlo, both Janice and Julie became an endorser of the Happy Savers Club ng Banco Pilipino in 1981 alongside with Lea Salonga. Both of them love dancing. Makikita naman yan, di ba? Hindi lang sa pelikulang ginawa nila, kundi sa mga promotions nito on TV. Both of them loves collecting dolls. Yun nga lang, si Janice ay literal na mahilig sa manika at sa mga Barbie, while si Julie naman mahilig rin sa dolls, sa mga stuffed toys, character collections. Both of them don't like and don't enjoy that has to do with numbers or sa mathematics. It's okay, sabi nila, pero hindi nila ito favorite. Janice loves social studies, kung kaya naman hindi kaila, at sa murang edad ay naging newscaster ito. Si Julie naman loves literature, kung kaya naman sa kanyang mga school extracurricular activities ay very active itong si Julie. Well, in fact, since elementary ay naging director na ito ng kanilang mga stage plays. Julie and Janice initially wanted to take up mass communications pagdating nila ng college. Both of them attended workshops for the Actors Guild, kung saan isa si Miss Laurice Guillen sa kanilang mga mentors. And they have a common friend which is Grace Poe, na anak ni The King and movie queen Susan Roces. And definitely, both of them work with the ace comedian Dolphy and the king of movies, Fernando Poe Jr. At napakarami pang ibang similarities, so many to mention. At sabi noon ng mga critics sa showbiz, Julie and Janice is the next contender of generation na bubuhay sa rivalry nila Nora at Vilma, Amalia and Susan. Obviously naman dahil sila talaga ang pinaglalaban noon at pinagtatapat sa kanilang dalawang sikat na sikat na TV soap operas. And on separate interviews, respectively, na habang sila ay pinaglalayo at pinag-aaway at iniintriga ng mga tao sa showbiz na nakapaligid sa kanila, ay the more naman na nagiging close ang dalawa at pinag-usapan nila ever since na hindi nila papatulan ang kung ano-ano mang mga lumalabas na negative publicity, chismis, or mga gimmicks. At ang mga ito daw ay tinatawanan nila. Pero kung minsan, hindi naman talaga maiiwasan, tao lang din sila. Pero ang maganda sa dalawang magkaibigan, kapag may mga nababasa silang negative publicity, ay agad itong pinag-uusapan ng dalawa at pagkatapos daw ay magtatawanan lang sila. And Janice, as we all know, was very vocal also in telling that if Julie accepted the role for Flor de Luna, there could be no her, or wala raw isang Janice de Belen. At alam niyo rin ba na si Julie ang unang pinagsabihan ni Janice de Belen nang sila ay mag-on ni Gabby Concepcion? O hindi ba? Ganun sila ka-close. Marami silang mga little or big secrets na sila lang dalawa ang nakakaalam. Ang sabi nga ni Janice noong pumanaw si Julie na kung noong buhay raw ang kanyang kaibigan ay naitago nila ang kanilang mga sikreto, what more ngayon na wala na si Julie? That her lips is going to be remain zip at ang mga secrets na yon ay mananatili sa kanilang dalawa lamang habang buhay. Kung minsan iisipin natin, ano nga kaya yung mga secrets na yon? Parang ang sarap pag-usapan, ano? Maaring kung nabubuhay lang talaga si Julie magpahanggang ngayon at nag-guest sila sa isang TV program, ay nakakatuwa sigurong isipin at ang sarap panoorin na magbubukingan ang dalawang magkaibigan sa kanilang mga sikreto nung sila ay mga dalaga pa. And in 1984, Julie attended the housewarming or the house blessing of Janice de Belen's condo. And if I'm not mistaken guys, ito yata ang unang property na nabili ni Janice out of her showbiz income that year. And then after the blessing, ay masayang nag-swimming pa ang dalawa at nag-bonding sila. And it's so happy na talaga namang pareho rin silang mahilig mag-swimming. And going back, na si Julie ang unang pinagsabihan ni Janice na maging mag-on sila ni Gabby Concepcion, ay syempre si Julie rin pala ang unang sinabihan, iniyakan at naging hingahan ng brokenhearted na si Janice. At syempre, si Julie ay nandyan lang para magbigay ng mga advices and to comfort her dear friend Janice. Ang sarap malaman minsan kung ano kaya ang pinag-uusapan ng dalawa and how Julie comforted Janice during that time of trial na sa murang edad ay na brokenhearted na. And Janice also visited the Postigo's residence in Murphy Cubao sometime in 1983. And syempre, because of their hectic schedule, ay hindi naman nila talagang magawang magkita ng madalas because of their respectively busy schedules. Pero ang dalawa will always make it a point na nagkakausap rin sa telepono. At ito ay isa rin sa mga kwento ng brothers and mom ni Julie.
The last time they saw each other was during the pictorial of movie star Showbiz Magazine on March of 1985 para sa The Showbiz Graduates of 1985, kung saan ay nakasama rin nila rito sila Lani Mercado, Arlene Muhlach, Nadia Montenegro, and Mr. Aga Muhlach. At ito ay naganap sa Roper's Studio in Quezon City. And during the pictorial ay makikita raw talaga na masayang nagkukulitan ang mga artistang part ng pictorial. Especially si Janice at si Julie ay talaga namang ang talagang parating magkausap at nakikitang nagtatawanan. At nasabi rin ni Janice na hindi daw niya akalain na iyon na pala ang huling pagkikita nila ni Julie. And before Julie passed away in May, na magkasama sila ni Julie and that they are very happy sa panaginip at malinaw na malinaw daw ang panaginip na yon. Sila raw ay magkasama, nagkikwentuhan, nagtatawanan at sila ay nagsiswimming sa kanyang panaginip. And then naisip nito na dalawin daw si Julie sa kanilang bahay, pero sa kung anong dahilan ay hindi ito talaga natutuloy dahil at that time ay busy rin si Janice at ginagawa niya ang movie na Haunted House. Until eventually ay sobrang nanghihinayang daw si Janice nang malaman niya from a phone call. At nangyari ito nung sila ay nasa location shooting para sa kanyang pelikulang Haunted House. At sinabi rin ni Janice ay kalalagay lang ng kanyang prosthetic makeup for several hours ay kaagad niya itong pinatanggal and she rushed at the Lung Center Hospital. Unfortunately ay hindi niya na inabutang buhay si Julie.
They told me that she was dying anyway. I canceled my shooting and I rushed to the hospital, but I didn't get there on time. Kami ang nagbihis sa kanya. Binihisan namin siya. Then we brought her to Mount Carmel. We wanted to make sure that she was okay. Ayaw namin na mabastos siya or ever. So that's why binantayan namin siya.
At ang kabuuan ng mga kwento na yan, as I was saying, ay nasa book ni Julie, so I am not going to give you more information in regards. Alalahanin na lang natin ang mga masasayang kwento kung paano nabuo at kailan ang pagkakaibigan nila Julie at Janice. Here is her message. I'm Eva Adona. So happy nabasa ko ang Untold Story of Julie Vega. I admired and loved her even more upon knowing her real personality. Hindi lang siya multi-talented and napakaganda, napakabait, mapagmahal, napaka-professional, a diligent student, good attitude, and behavior. Most of all, a prayerful heart with big faith in God. Salute to her parents for the upbringing made on her.
Hoping maraming makabasa sa inspiring life niya, a good role model to look up to, lalo na sa mga kabataan natin ngayon. Salute to the one and only Julie Pearl Postigo.
I have also purchased the book, Memory Will Remain, The Untold Story of Julie Vega. Yung pinaka-favorite kong part nito, yung, of course, yung filmography niya. Doon ko nalaman lahat. And also, yung mga testimonials ng mga friends and her showbiz friends about her and how professional she was. Gusto ko rin dito sa book na to yung personal side ni Julie as Julie Pearl. I have learned many more things about her na I haven't heard of before. So in this book, dito ko nalaman lahat yan. This is really worth your reading. So I highly suggest and recommend this book for you. Thank you.
And there you go, JVFs. I do hope na nag-enjoy kayo at nagustuhan ninyo ang kwento natin about the friendship of Julie and Janice. And if you are new to my channel or napadaan lang, don't forget to hit the subscribe button below. You can have your comments and please do like the video. And don't forget to hit the notification bell para parati kayong updated sa ating mga latest vlogs about Julie. And keep safe everyone. This has been Dennis Lester. Hanggang sa next vlog, kwentuhan tayo. Tungkol kay Julie. Bye!